Good morning po sa lahat. Meron na naman tayong uh, project ngayon, uh, Mio Soul, no? Uh, five years siyang na-stuck mula nung uh, uh, pandemic, no? Yan, so siyempre, dahil ilang taon na siyang na-stuck, yan, medyo nalinis na siya ng kaunti. Pero babahagi ko lang sa inyo mga boss na uh, mahirap ng paandarin to at sadyang Uh, mahirap ng patinuin to yung mga ganitong uh, na-stuck na karburador, no? Maikli lamang yung ating uh, video pero napaka-importante po sa mga uh, baguhan na mekaniko na uh, sana makasunod kayo gaya nito, no? Yan, yung mga karayom na yan. At uh, siyempre ang importante dito to, no? Uh, wala na siyang masilip na butas yan, no? Wala na siyang maninag na butas. So napakahirap po linisin ito. Kung susundutin mo lang yan, hindi rin sapat. Kailangan uh, may strategy tayo para matanggal, malinis ng uh, maayos yung kanyang uh, mga jittings, no? Wala na mga butas yan. Yan. Wala na. Kasi nga, isipin mo na lang kung five years na panis yung uh, gasolina at uh, natanggal na rin yung pinaka kawat nung ano. So mga bossing, uh, ang sekreto ko dyan, ito, yan, kita nya, ano ba to? Lighter. So kailangan sindihan na lang natin yan. So sa lighter na to, malaking bagay po ito. Meron po tayong sisindihan dyan para matanggal po yung uh, nakabarang mga dumi doon sa jettings, no? Mamaya papakita ko sa inyo kung paano yung aking uh, proseso. Pero doon sa may mga pero doon sa may mga kakayahan naman na customer, uh, mainam na alukin nyo na lang na palitan na lang ng bagong karburador. Pero dahil Mio ito, uh, siyempre may napakamahal po ng original na Mio. Kung papalitan nyo naman ng replacement, opo, pwede naman, kaya lang may pagbabago, no? So dito, uh, wala yung may-ari, kaya gagawin ko, uh, gagawa na lang ako ng paraan para mabuhay itong karburador niya kasi ito pa yung pinaka original na karburador. So uh, antabay lang, mamaya papakita ko sa inyo yung mga proseso dapat natin gawin para maisalba natin itong karburador na ito. Paalala lang, no? Uh, Kung may carb cleaner, uh, after na magawa natin yung proseso sa mga jettings niya, uh, bugahan pa rin natin ng mga carb cleaner para talagang malinis siya, no? Uh, linisin natin mabuti bago natin isalpak. Bigay natin yung one hundred percent na paglinis kasi ang mangyayari nito, kalas-kabit, kalas-kabit, kung hindi maganda yung andar, kakalasin na naman. So linisin natin maigi hanggang sa uh, malinis siya, no? Gumanda yung andar kasi pag hindi natin nalinis siya ng gusto, pangit po ang andar niya, nandyan yung lunot, hirap paandarin, pag binibirit mo, uh, namamatay, walang birit, yan. So ayan po yung mga uh, dapat nating iwasan. So start natin, paano natin tanggalin yung problema doon. Ah, ito na yung mga boss, no? Ito yung pinaka G-tins niya, no? Ang gawin natin, ipitan lang natin siya ng uh, plies, no? Plies. Tapos, uh, sunugin natin yung pinaka bahaging dulo, no? Yan, sindihan lang natin. Pakita ko lang sa inyo yung actual na uh, kung paano kong nililinis yung mga ganitong uh, baradong G-tins. Yan, nakikita nyo. Yan. Yeah. <laughs> So, ganyan lang ang gagawin natin. Maya-maya, uh, automatic siyang lalabas, no? Ilalabas niya yung uh, nasunog, no? Unti-unti siyang natutunaw. Yung nasusunog sa loob. Teka lang, medyo matagal ng konti. Madali nang linisin to kasi nga uh, sunog na yung panis na gasolina. So, alikabok na lang siya. So, mga bossing, tuloy-tuloy lang po yung pagpainit uh, natin sa kanya hanggang sa lumabas yung laman loob niya, no? Yung pinakadumi niya sa dulo, sa loob. Yun na, lumalabas na. Ayun na. Kita? Yan na. Kita ba? Ayan na. Ayan. Yun, lumalabas na yan. Yung nakausli na yan. Yan na yun, no? So, kung may panundot kayo, kasi ano na yan eh, abo na. So, tuloy-tuloy lang natin. Yan, subukan natin sundutin yung panundot. Yan. <laughs> Laglag.
Butas na, oh. Luwag na. Di ba? Pero hindi sapat yan. Kailangan makita natin sa sinag ng liwanag na wala na talagang nakaharang. So, kita natin ang hangin. Ay, wala pa. Apoy tayo ulit. Tiyaga lang mga boss kasi hindi naman talaga ganong kadaling uh, gawin yung mga ganitong na-stuck na motor. Napakahirap ng patinuin. Shoutout nga pala sa mga followers ko. Maraming maraming salamat sa inyong suporta. So, huwag kayong mag-alala kung sunog na, malilinis naman yung carb cleaner. So ito, pwede na ang carb cleaner. Yun. So, dahil sa pagtsatsaga natin, uh, hindi pa natin nalilinis ng carb cleaner pero meron na tayong naaninag. Papakita ko lang mga boss. Uh, sana makita natin. Yun o. Oh. Yan. O, di ba? Success. Ganyan lang kasimple mga boss, no? Uh, susunugin lang natin yung pinaka-jettings, hindi naman maapektuhan yan. Ang mahalaga yan, no, kitang-kita na natin yung butas, no? Sa ganyang paraan, uh, mapapaandar pa natin ng maayos yung motor, no? Kaya, tiyaga lang. Yan lang ang advice ko, no? So, next natin yung isa, pero naipakita ko naman na yung tamang proseso. Ganyan lamang po, no? At uh, maraming maraming salamat sa pagtsatsaga. Ayan, no? Uh, please subscribe, uh, share, and like, no? Salamat. God bless po. Thank you.